Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, isa raw pong sakripisyo na dapat nating gawin sa panahon ng Kwaresma ay ang pangingilin at pag-aayuno, fasting and abstinence. Naalala ko po tuloy ang isa naming pari, si Father John Moran, misyonero mula pa sa Estados Unidos, naging parish priest sa Camarin, Novaliches, at mahal na mahal siya ng kanyang mga parokyano. Mas mahal niya ang mga ito. Buong buhay niya binuhos para sa kanila. Sa mga kabataan, halimbawa, nagbigay siya ng maraming scholarships na paaral niya ang marami. Sa pamamagitan nito, nakatulong siya sa marami. Tanong namin noon, nakakabilib si Father Joe. Buhos na buhos sa ministry. Ano nga kaya ang kanyang sikreto? Noong pumanaw na po si Father Joe at nilinis na namin ang kanyang kwarto, nagulat kami. Napakakaunti ng kanyang mga personal na gamit. Nagkasya lamang ito sa dalawang maliit na kahon. Yun pala ang kanyang sikreto. Kaya bigay na bigay, buhos na buhos siya sa iba dahil wala siyang tinitira para sa sarili. Walang luho, walang aliw. Kung titingnan daw po natin ang mga buhay natin, ang dami nating tinitira lagi para sa sarili, kahit hindi natin kailangan. At ang mga ito ang nagiging hadlang upang tayo'y makapagmahal sa kapwa. We are addicted to stuff rather than to people. Ngayong panahon ng Kwaresma, mga kapamilya, matutong magbawas. Bawasan ang sarili upang makapagdagdag buhay sa ating kapwa. Amen.